Ang krus ay kinagigiliwan at iginagalang ng milyon-milyong tao. Tinatawag ang krus na pangunahing simbolo ng relihiyon sa pagkapako ni Jesukristo. Ngunit ano nga ba ang tunay na kahulugan nito? Dapat ba talaga tayong mag-sign of the cross bago magdasal? Kasalanan ba ang paggamit ng mga simbolong ito? Napapansin mo ba na ang simbolo ng krus ay ginagamit sa iba't ibang paraan ng mga tao at sa iba't ibang mga lugar? Halimbawa, nakakakita tayo ng mga krus sa mga sementeryo, mga ospital, mga simbahan at mapaalahas man at damit. Makikita rin natin ang mga krus na ito sa ilang horror movies at maging sa mga pangunahing kaganapan sa kasaysayan. Gayun din sa ibang mga relihiyon ay mapapansin natin na madalas silang mag-sign of the cross. Ito ay naging tradisyonal na na ginagamit bilang tanda. Malimit nila itong ginagawa kapag sila ay magdarasal, mapapadaan sa kanilang simbahan, kung sila ay natatakot o iba pang mga gawain sapagkat sa kanilang paniniwala ay makakatulong ito ng malaki sa kanilang buhay at makakalugod sa Diyos. Bago ang lahat, kailangan nating maunawaan ang kasaysayan ng krus at kung ano talaga ang kahulugan nito, lalo na sa ating sariling mga buhay. Ang simbolo ng krus ay nag-ugat sa sinaunang paganismo mula sa emperador ng Roma na si Constantine na isang pagano at sinasabing nagbalik loob sa Kristyanismo sa unang three hundred years ng pagkamatay ni Kristo. Walang patotoo na gumagamit ng krus sa pagsamba ang mga Kristiyano. Gayunman, noong ikaapat na siglo, ang paganong si Emperador Constantino ay nag-convert sa Kristyanismo at itinaguyod niya ang krus bilang simbolo nito. Sa katunayan, pagano ang pinagmulan ng krus. Iniuugnay ang krus sa pagsamba sa kalikasan at sa paganong mga ritual. Dito nagsimula ang pagpapakilala ng the cross sa Kristyanismo. Ang paggamit ng cross ng Romano at Griego ay kinopya nila mula sa sinaunang mga Ehipsyo at malinaw na hindi sa banal na kasulatan. Noong sinaunang panahon, ang krus ay isa sa mga pangunahing simbolo ng kamatayan sa mga taong pinamumunuan ng imperyo ng Roma. Kung tutuusin, maraming tao ang napako sa krus bilang pinakamabigat na kaparusahan sa mga krimen na kanilang ginawa. At gaya ng alam nating lahat, si Jesus ay hinatulan at pinatay sa ganitong paraan. Bilang karagdagan, ang tatlo sa mga alagad ni Kristo na sina Peter, Andrew at Bartolome ay pinatay din sa ganitong paraan. Ang krus din ay isang simbolo ng mga krusada noong ika-eleventh century. Ang mga krusada ay isang sunod-sunod na digmaang militar na may kaugnayan sa relihiyon. Sa kabuuhan, ang krus at mga pangyayaring ito ay nagdulot ng maraming pagkamatay, pagkasira at digmaan. Ngunit para naman sa ibang mga relihiyon, katulad ng mga Romanong Katoliko, kung saan ay madalas nilang ginagawa ang sign of the cross sa pagdarasal. Marahil nakuha ito ng ibang relihiyon dahil sa tanda ng pagkapako ni Jesus sa krus. Para sa kanila, ang krus kung saan namatay si Jesus ay tanda ng pag-ibig ng Diyos sa atin.
Dahil doon, hinatulan ang kanyang anak na si Jesus upang tayo ay makatanggap ng pagpapatawad at kaligtasan. Nagsimula din silang gumamit ng mga palamuting krus. Ito ay upang ipakita ang kanilang pagmamahal kay Kristo at alalahanin ang ginawa niya para sa atin. Gayunpaman, may mga relihiyon din namang hindi gumagamit ng sign of the cross at mga palamuting cross. Ito ay dahil kung mapapansin natin sa Biblia, ang mga propeta at mga disciple ay nagdarasal maging ang ating Panginoong Hesukristo, ngunit hindi sila gumagamit ng sign of the cross. Wala pa rin silang ideya tungkol sa pagkapako ni Hesukristo sa krus sa mga panahong iyon. Ibig sabihin, ang ideya ng sign of the cross bago at pagkatapos magdasal ay hindi pa uso sa panahon ng Biblia, at kahit ang Panginoong Hesukristo ay hindi gumagamit ng sign of the cross kapag nagdarasal. Kung ang mga karakter sa Biblia ay hindi gumagamit ng sign of the cross bago at pagkatapos magdasal, bakit kailangan pa natin itong gawin sa panahon ngayon kung hindi naman ito inuutos sa Biblia? Naniniwala tayo bilang mga tunay na Kristiyano. Ang Biblia ay salita ng Diyos kung saan ang lahat at wakas. Kung wala ito sa Biblia, kung gayon, ito ay tradisyon ng mga tao. Kung ito ay tradisyon ng mga tao, kaya't malaya silang ginagawa ito. Lagi nating tatandaan bilang isang tunay na Kristiyano at Biblia ang batayan. Malinaw na kung ano lamang ang sinasabi ng Biblia, yun lamang ang dapat nating paniwalaan at sundin. Ang pagsunod natin sa Diyos ay hindi nakabase sa sinasabi ng tao lamang, kundi ito'y dapat na magmumula sa salita ng Diyos. Walang iba kundi ang Biblia. Paano ba tayo dapat na magdasal? Maaari tayong tumingala sa langit kagaya ng ginagawa ng ating Panginoong Hesus, o kaya naman ay pwedeng pumikit saka tayo magdasal. Ang ilang mga dahilan kung bakit maaaring ipagbawal ang paggamit ng krus sa ilang mga sitwasyon, ito ay maaaring maging isang anting-anting o isang uri ng Diyos-Diyosan kung saan ang tao ay maaaring sumampalataya rito. Ang kanilang pagtitiwala at ang pagsisimulang sumamba sa mga simbolo na iyon. Ang isa pang sitwasyon na nararapat nating pansinin ay ang paggamit ng mga crucifix sa alahas. Sa First Peter chapter three verse three to four, ang iyong kagandahan ay hindi dapat magmumula sa panlabas na palamuti, tulad ng mga detalyadong hairstyle at pagsuot ng gintong alahas o magagandang damit. Sa halip, ito ay dapat na sa isang panloob na pagkatao, ang hindi kumukupas na kagandahan ng isang maamo at tahimik na espiritu na may malaking halaga sa paningin ng Diyos. Sinasabi nito na dapat na makilala tayo hindi sa paraan ng pananamit o palamuti, kundi sa kung ano ang kabutihan sa loob natin na napakahalaga sa Panginoong Diyos. Maraming tao din ang gumagamit ng simbolong ito sa kanilang pagsamba at pagdarasal na may larawan ni Jesus na ipinako sa krus, at hindi dapat na mangyari iyon. Ang unang dahilan ay pinagbawalan tayo ng Diyos na gumawa ng anumang uri ng nililok na imahen.
Sa Exodo chapter twenty verse four, huwag kang gagawa para sa iyo ng isang idolo o isang kawangis ng anumang bagay sa langit, sa itaas o sa lupa, sa ibaba o sa tubig o sa ilalim ng lupa. Huwag kang yuyuko sa harap nila o paglilingkuran man sila. Ang imahe din ni Kristo na ipinako sa krus ay maaaring magpahiwatig na ang kamatayan ang kanyang huling yugto na hindi totoo dahil alam nating lahat na siya ay muling nabuhay nung ikatatlong araw at ang krus ay naiwang walang laman. Ang paggawa ng sign of the cross ay hindi kinakailangang ritual o hindi require sa isang mananampalataya at sa makatuwid ito ay walang kahulugan. Mayroon tayong ideya na ito ay isang mapamahiin na kilos na parang naniniwala ang mga tao na ang paggawa lamang ng tanda ng krus ay makakaiwas na sa kasamaan. Dapat na ang panalangin natin ay dapat gawin sa pangalan ni Jesus. Napakahalaga ang paghahabol sa katotohanan tungkol sa Diyos dahil sinasabi sa Juan chapter four verse twenty-four, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat sumasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. Sa kabuuhan, wala saan man sa Biblia na itinuturo sa atin ng Diyos na dapat tayong gumawa ng tanda ng krus bago magdasal. Hindi natin nakita sa Bagong Tipan na sino man sa mga alagad ng ating Panginoong Hesus ang gumawa ng tanda ng krus o nagturo sa iba na gawin ito. Noong siya ay nasa lupa, ang Panginoong Hesus ay nagsalita at nagturo sa mga tao tungkol sa krus. Sa Marcos chapter eight verse thirty-four, pagkatapos ay tinawag niya ang karamihan sa kanyang kasama, ang kanyang mga alagad at sinabi, ang sinumang nagnanais na maging alagad ko ay dapat tanggihan ang kanyang sarili at pasanin ang kanilang krus at sumunod sa akin. Sa salitang ito, hindi sinabi ng Panginoong Hesukristo na ang isang Kristiyano ay kailangang gumawa ng tanda ng krus. Mula sa mga turo ng ating Panginoong Hesus, nalaman natin na ang krus ay hindi isang tanda. Ito ay isang saloobin ng puso na dapat taglayin ng bawat tao sa pamamagitan ng pagtanggi sa kanyang sarili at pagsunod sa Diyos ng buong puso. Sa parehong paraan, hindi rin natin dapat na usigin ang gumagawa ng tanda ng krus o sa mga mananampalatayang hindi gumagamit ng krus. Sa halip ay tulungan natin silang makita ang tunay na liwanag tungkol kay Hesukristo, na sa pamamagitan niya ay nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan at hindi sa ano pamang bagay. Maaaring may nagsasabi na ang mga gumagawa lamang ng tanda ng krus o di kaya naman ay ang mga hindi gumagawa ng tanda nito ang makakakita sa Diyos. Kung gayon ay nagkakamali ka. Bilang isang tunay na Kristiyano, ang isang bagay na mahalaga sa lahat ay hindi ang tanda ng krus, ngunit ang pagkapanganak na muli. Ibig sabihin ay ipinapakita natin sa ating mga sariling buhay ang pagbabagong natatanggap natin mula sa Diyos. Ang kailangan nating maunawaan ay talagang nagmamalasakit ang Diyos sa ating puso. Sa First Samuel chapter sixteen verse seven, nais niyang maging masunurin tayo sa kanyang salita, ibigay ang ating buhay kay Kristo at mahalin ang ating kapwa gaya ng ating sarili.
Mali rin ang paniwalaan na ang tanda ng krus ay parang isang mahika na nagpoprotekta sa iyo mula sa pinsala. Ang mga anak ng Diyos ay nakatago kasama ni Kristo at walang sino man ang maaaring kumuha sa atin mula sa kamay ng Diyos. Ang ating proteksyon ay hindi ang krus, ngunit ang pangalan ng Diyos na isang matibay na pananggalang at ang matuwid ay tumatakbo dito at naliligtas. Tulungan nawa tayo ng Diyos na manatiling tapat sa Kanya at sundin siya ng buong puso hanggang sa mga huling araw. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.